Eh, Attorney Harold Respicio, kaya nga ginawang tariff, yung tariffication law. Gusto namin ng twenty bigas. <laughs> Ano ba talaga ang gusto ninyo? Mababang bigas? O ang presyo bigas? Hindi natin alam, di ba? So, on, on the one hand, yung mga farmers sa Isabela gusto ng mataas na palay. On the other hand, yung the rest of consumers ng buong Pilipinas, mas mababa ang bigas. So, paglalabanan natin yung interest. Ano ba talaga ang gusto natin? Actually, pwede natin gawan ng paraan yan sa pamamagitan ng pag-transfer. Bibigatan natin yung ini-import, yung burden ng mga importer at ililipat natin for the benefit ng mga farmers. Ngayon, yung nakolekta ng N F A na pera, pambili nila ngayon direkta sa farmer. So, nakinabang yung farmer, tumaas yung presyo nila. Ngayon, yung N F A, ang dami na nilang stock ng palay, di ba? Hindi lang naman sila kakain nun. So, ibebenta rin nila yun sa market, sa consumer na mas mababa. Yun ang economic na sagot. Taasan mo yung tariff para yung makolekta mong tariff, yun yung pantaas natin ng presyo na pambili ng palay. Ngayon, kapag nabili mo na yung bigas, yung N F A, pwede niya nang halos ibenta ng libre yun, ng napakababang presyo. Ngayon naman, ang magbe-benefit ay yung consumer. Mababa yung presyo. So, yung interest ng consumer na mababang bigas at yung interest ng palay na mataas ang presyo ng bigas ay masasagot kapag ganun yung polisiya. Tama po? Kapag minat natin yan, nung fourth year tayo, magbabalance out yan, mapafind nyo yung equilibrium price. So, ang mabibigatan lang yan ay yung mga importer, pero makikinabang yung mga farmer at makikinabang yung consumer in the end.